Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, uh, Alamul Jin wa Shayatin, ang daigdig ng mga engkanto at mga demonyo. So tinatalakay na natin yung mga dinudulot nila sa mga tao ng mga pinsala, uh, panliligaw. Dahil ito ang ninais ni Satanas noon pa kay Adam alayhi salam at ipinagpapatuloy niya ngayon at pati rin yung kanyang mga kampon. Itinutuloy nila ang pamiminsala sa mga tao. Natalakay na natin na si Satanas, kung hindi niya maililigaw ang mga tao, madudulot ng mga tao ay makapasok sa impyerno sa pamagitan ng shirk at kufur. Dudulutin niya na ang mga tao ay gagawa ng kasalanan, gagawa ng bid'ah, o kaya ay uh, magkukulang sa kanilang pagkakatupad sa mga gawaing pagsamba. Na hindi man niya uh, madulot na magkasala ang tao, dudulutin niya na mabawasan ang gantimpala na makukuha ng tao sa mga gawain na ginagawa niya, mga gawain pagsamba na kanyang ginagawa. So ngayon sumunod na kabanata, sumunod na bahagi, kullu mukhalafatir rahmani fahiya ta'atun lisyaitan. Ang lahat ng pagsuway kay Allah ay maituturing na pagsunod sa Satanas. Lahat ng pagsuway kay Allah ay pagsunod sa Satanas. Walang neutral dito. Dalawa lang ito. Either sumusunod ka kay Satanas o sumusunod ka kay Allah. O sumusuway ka kay Allah o sumusuway kay Satanas. So merong aya dito sinimulan ni Sheikh Omar Al-Ashkar ang kabanata na ito. Sinabi, Iyaduuna min dunihi illa inatha wa iyaduuna illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala lattakhidanna min ibadika nasiban mafruda. So sinasabi ni Allah dito sa Surah An-Nisa chapter four verse one hundred seventeen to one hundred eighteen, Ang mga sumasamba sa iba paliban kay Allah, wala silang dinadasalan o wala silang sinasamba liban kay Allah, liban na lamang sa mga babae na mga inimbento nila, mga babaeng Diyos. At mapapansin mo nga ito sa iba't ibang mga kultura ng mga tao. Mga babae ang mga Diyos. Pero yung supreme na Diyos, ginagawa nilang lalaki. Pero ang karamihan sa mga Diyos ay pawang mga babae. Kahit sa Greek mythology halimbawa, maraming babae. O kaya kahit sa Philippine mythology, maraming mga karakter sa Philippine mythology ang babae. Bawa si Mariang Makiling at yung iba't ibang mga, kumbaga, pinaniniwalaan ng mga supernatural na mga uh, Diyos nung unang panahon, hindi lang dito sa Pilipinas, pati sa ibang mga lugar. Ganun, mga kababaihan ang identity ng mga Diyos na ito. At sa mga Arabo, ng panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina Al-Uzza, lahat ng ito ay puro babae. Pero si Hubal, yung pangunahin nilang Diyos, ay lalaki. So yung kanilang mga dinadasalan ay pawang mga babae na inimbento lang nila. Pero gayon pa man, sa kabila ng pagdarasal nila sa mga Diyos na babae na ito, ang tunay talaga nilang sinasamba ay si Satanas na suwail kay Allah. Ang tunay na sinasamba ng mga nagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala ay si Satanas. So mula rito, maintindihan natin na kahit sino pa ang sinasamba ng tao, naliban kay Allah, si Jesus, si Maria, mga santo, mga anghel, si Brahma, Shiva, Vishnu, si Buddha, mga ninuno ng mga tao, ang sinasamba nila ultimately ay si Satanas. Ang sinasamba nila ultimately ay si Satanas, kasi si Satanas naman yung nag-utos sa kanila na gawin ang mga bagay na yun. Kaya nga nabanggit ko sa inyo, yung mga bata, hindi ko na pinapanood ng ano, lalo na horror. Pero manood man kami ng horror, yung pinapanood namin yung ano, yung, yung may, may mapupulot naman na aral. Kumbaga kasi lalo na sa ano, yung mga horror ng ano ng Indonesia tsaka ng Malaysia. Minsan Thailand, kasi makikita mo din yung kultura nila eh. Makikita mo talaga kung gaano sila kaligaw. Yung mga yung mga Thai bilang halimbawa, Magulo yung ano nila, yung, yung relihiyon nila. Buddhist sila. Mga Buddhist. Pero sumasamba rin sila doon sa kanilang mga ninuno at iba't iba pang mga Diyos na inimbento nila. So magulo. Tapos kapag nga mamamatay yung tao, walang linaw. Saan ba siya mapupunta? Mapupunta ba siya sa reincarnation? Ibig sabihin, mag- magre-reincarnate ba siya? O mapupunta ba siya sa kabilang buhay? O kung siya ba ay gagala-gala? Magulo yung kanilang mga paniniwala. Hindi malinaw. Yun nga, mula doon, lalo silang niloloko ni Satanas. Na kaya nga, yung mga orasyon na ginagamit nila para itaboy kunwari yung mga masasamang espiritu, bandang huli si Satanas lang din yung may control ng lahat ng yun eh. Si Satanas yung may control dun sa demonyo na sumapi, tapos Satanas yung may control dun sa demonyo. Kaya kapag yung pari, halimbawa magdadasal sa ngalan ni Jesus, o yung Buddhist, palalayasin niya yung masamang espiritu sa pamamagitan ng mga ritual na iniutos sa kanila ni Satanas, bandang huli natatawa lang si Satanas sa kanilang lahat. Ganun sila kaligaw. Eh, lalo naman yung mga Muslim na nakakaawa. Tingnan nyo, uh, yun nga, yung ibang mga horror na napanood ko, yung sa Indonesia tsaka sa Malaysia. Bansang Muslim na yun ah. Pero naniniwala pa rin sila sa multo. Na kapag merong namatay, hindi siya nabigyan ng hustisya, magmumulto. Sukdulang papatay ng tao o mananakit doon sa mga may kagagawan sa pagkamatay nila o kaya walang ginawa na magkamit siya ng hustisya. So kaninong ano yun? Kaninong katuruan yun? Yung mga ganun na sa, mula roon, kumbaga malalaman natin, kumbaga ma, mas ma-appreciate natin yung kalagayan natin ngayon. Na wala tayo sa bansang Muslim, pero alhamdulillah, tumatahak tayo sa gabay. So hindi katulad nila, nandun na lahat ng Islam, kumbaga, nandun yung mga nagtuturo, nandun yung mga hufad ng Quran, nandun yung mga eskwelahan ng mga Muslim, nandun ang, ano eh, may branch ang ang Jamiatul Imam sa Indonesia, pero laganap pa rin sa kanila yung ganitong mga paniniwala. Na yun nga, naghalo-halo na yung paniniwala nila dati na kumbaga nung mga panahon na animist pa sila o mga Buddhist sa relihiyon nila ngayon sa Islam. At sa Indonesia, grabe pa rin ngayon dun yung ano, yung pag-iral ng salamangka. Meron nga ano eh, may may T V show sa Sa Indonesia. Nalaman ko lang yun nung ano eh. Sinama ko nung kasama ko na Indonesian sa isang Indonesian restaurant sa Saudi. Tapos pinapalabas nila sa T V, ano yun eh, naka, naka-record sa V H S. V H S yun, wala pang ano. Hindi pa uso masyado yung ano nun, yung D V D. <laughs> V H S pa yun. Galing Indonesia, pinuslit nila papunta ng Saudi Arabia. Yung palabas, magic. Sabi nung partner ko na Indonesian, yan na raw yung pinakamatinding magician daw sa ano, sa Indonesia. Yan yung mga ginagawa niya. Sabi ko, paano nakalusot dito yan? Pinuslit lang nila yan. Dito yung tape, kaya nila napapanood yung ganun. Biruin nyo, uh, Muslim country, tapos laganap yung ganun. Kaya, alhamdulillah. So dito sa community natin, maraming kulang. Pero huwag na natin hanapin yun. Hanapin natin kung ano yung meron dito. At i-appreciate natin yung meron dito, inshallah. Alhamdulillah na nagsisikap tayo sa gabay. Nagsisikap tayo sa gabay. So, sinasamba ng mga sumasamba sa iba paliban kay Allah ultimately ay ang Satanas. Sabi ni Allah, isinusumpa siya ni Allah, si Satanas ay isinusumpa ni Allah, at si Satanas ay nagbabala kay Allah. So si Allah mismo yung ano, kumbaga yung ginagago niya rito. So sabi ni Satanas kay Allah, tunay na kukuha ko ng ilang bahagi ng iyong mga alipin. Kumbaga yung ilang, actually ano eh, dito sa sinabi, dito sa original na Arabic, la'attakidanna min ibadika nasiban mafruda. Kumbaga nakatakda na bahagi nila. Na ibig sabihin, mafruda sa kahulugan din na ano, obligado niya na makuha, na kailangan niya talaga na makuha. So marami talaga sa mga tao ang nailigaw na at si Satanas ay naghihintay na lang na kumbaga maisama sila doon sa impyerno. Fakullu man ubida fakullu man abada ghayrallahi min sanamin aw wathanin aw shamsin wa qamar aw hawa aw insan aw mabda fahuwa abidun li syaitan. Sa sino mang tao ang sumasamba daw sa rebulto, sa estatwa, sa araw, sa buwan, o kahit sumasamba sa pamagitan o sum- kahit sumasamba sa kanyang sariling pagnanasa. Kasi yung tao na sumusunod sa kanyang pagnanasa, sumusunod siya dun lang sa kanyang pagnanasa, ultimately, nagsishirk din siya eh. Ginagawa niyang katambal ni Allah ang kanyang pagnanasa. Sinusunod lang niya yung kanyang pagnanasa.
At syempre, maaari ring mapapabilang dito yung mga Diyos-Diyosan na kathang-isip lang ng tao. Ayun nga, maaaring ito ay tao na historically na buhay o kathang-isip lang ng tao. O kaya, mabda, prinsipyo. Kasi meron ang mga tao, ginagawa nilang katambal ang kanilang mga prinsipyo. Halimbawa, ang communism, socialism, ginagawa nila itong kapalit ni Allah. Kasi ipinagbabawal sa communism at socialism ang anumang uri ng relihiyon. Kaya nga sa China, grabe ang pang-aapi nila sa mga Muslim, doon sa mga Uyghur. Grabe ang kanilang pang-aapi sa mga Muslim. Kasi wala silang kinikilalang Diyos. Ang kinikilala nilang Diyos ay ang kanilang mga sarili. So, ang tinasamba talaga nila ay si Satanas. Kahit ano pa ang anyo ng kanilang itinatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, radiya am aba. So, aminin man ng tao o hindi, na ang kanyang sinasamba ay si Satanas, si Satanas talaga ang ultimately totoo nilang sinasamba. Lianna syaitana huwal amiru bidalika wal muraggibu fihi. Dahil si Satanas ang tunay na nag-uutos sa kanila na gawin ang mga ito at ang naghihimok sa kanila na sumamba sa mga itinatambal nila na ito kay Allah. Walidhalika fa inna ibadul malaikata ya'buduna syaitana fil hakika. At kahit yung mga sumasamba sa mga anghel, sila sa katotohanan ay sumasamba kay Satanas. Si Satanas talaga ang kanilang sinasamba. So merong aya doon sa Suratus Saba, chapter thirty-four, verse forty to forty-one. Sinabi ni Allah, وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ أَهَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ. So sa araw daw na titipunin ang lahat-lahat, tao, engkanto, sa araw ng paghukom, sasabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga anghel, tatanungin niya yung mga anghel, kayo ba ang sinasamba dati ng mga taong ito? So gusto ni Allah, kumbaga na, alam na ito ni Allah. Pero nga sa araw ng paghuhukom, ang araw ng paghuhukom ay magiging araw ng pagtataguyod ng hudya, ng patunay. Kaya magkakaroon ng pagtatanong si Allah katulad ng kung paanong nagtatanong halimbawa ang hukom bago siya makapaghatol. So tatanungin niya yung mga anghel, kayo ba ay sinasamba ng mga taong ito?
Pero mga anghel, dahil mas maalam sila o mas aware sila kaysa sa iba pang mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala, qalu subhanak, anta waliyuna. Sasabihin ng mga anghel, luwalhati sa iyo, ikaw ang aming Panginoon. Ikaw ang aming tagapag-ingat. Anta waliyuna min dunihim. Ikaw ang aming Panginoon, hindi sila. Hindi ang sino man. So kahit ang mga anghel ay tumatanggi na sila ay nagkaroon ng iba pang Panginoon liban kay Allah. At tungkol sa tanong ni Allah sa kanila, ang isasagot ng mga anghel, kumbaga bago pa man sila uh, sumagot kay Allah, pinuri muna nila si Allah. Parang sa korte ngayon, di ba? Parang sa Senado. Magtatanungin ni Hontiveros si Alice Guo, laging sagot ni Alice Guo, Your Honor. So mas matindi pa yung mga anghel doon sa pagdakila nila kay Allah. So ganito sila sumagot. Dinakila muna nila si Allah, niluwalhati muna nila si Allah, at pinagtibay nila na wala silang kinikilalang iba pang Panginoon liban kay Allah. Pero sasagot sila, Balkanu ya'budunal jin. Luwalhati sa iyo, ikaw lamang ang aming Panginoon at hindi ang sino man. Bagkus sila ay sumasamba sa mga jin. Aktaruhum bihim mu'minun. Ang marami sa kanila sa mga tao ay sa mga jin talaga nananampalataya. At syempre, ang jin na tinutukoy dito na kanilang sinasamba ay ang mga satanas, ang mga demonyo. Ang ibig sabihin din ng kanilang sinabi na ito, yani, annal malaikata lam ta'murhum bidhalik. Nangangahulugan din ito ng mga anghel, hindi nila inutusan ang sino man na sambahin sila. Wa innama amarathum bidhalika al-jin. Bagkus, ang nag-utos lamang sa kanila nito ay ang jin, ang mga engkanto, ang mga satanas, ang mga syaitan. Liyakunu abidina lisyayatina alladhina yatamathaluna lahum. So mga jin ang nagturo sa kanila na sambahin ang mga anghel upang sila ay sasamba sa mga anghel, o kumbaga, upang sila ay, kaya paano ba nan sasabihin ito? Kumbaga, inutusan sila ng mga engkanto na sambahin ng mga anghel para kapag lumitaw yung mga engkanto sa kanila, magpapakilala ang engkanto o ang syaitan na sila ay anghel at sasambahin na nila ang mga anghel. Kumbaga, yung mga demonyo talaga yung nag-uutos sa kanila na gawin ang pagsamba na ito. Kasi nga, kung lilitaw ang demonyo sa anyo ng demonyo, tapos sasabihin niya yung, sasabihan niya yung tao, sambahin mo ko, may sasamba kaya? Walang sasamba. Pero yung, yung demonyo, pag nagpanggap na anghel, kumbaga, o kaya sasabihin niya sa mga tao, sambahin niyo yung anghel, mabuti yan, matutulungan nila kayo at kung ano-ano pa, eh gagawin nga yun ng tao kasi maganda ang reputasyon ng mga anghel sa mga tao. Hindi katulad ng mga demonyo, kahit yung masamang tao, ayaw nun sa demonyo eh. Di ba? Kahit masamang tao, manginginom, rapist, gusto pa rin yan pumasok ng paraiso. Baliw lang talaga yung gustong mapunta ng impyerno. So ganun sila. Kama yakunu lil asnami shayatin. So, ganito nila hinhimok ang mga tao na sumamba sa mga anghel, katulad ng kung paanong ang mga rebulto, ang mga Diyos-Diyosa na nasa anyo ng mga rebulto, ay meron ding mga shayatin na nakapaligid sa kanila o kaya nagdudulot na ang mga tao ay sasamba sa mga rebulto na ito. Alhamdulillah. So nga, wa shay'u alladhi yukhlasu ilayhi anna shayatin, anna shaytan ya'muru bikulli sharrin. So sa lahat ng ito, ng dinudulot ng Satanas na mangyari sa mga tao, na pagsuway kay Allah, shirk, kufur, paggawa ng kasalanan, uh, hindi pagpeperpekto sa kanyang mga gawaing pagsamba, lahat ng ito ay sa layunin ng Satanas na siya ay mapinsala. Wa yahuthu alayhi. So gusto niya na ang tao ay mapipinsala at makakagawa ng masama. Wayanha an kulli khairin. So habang ninanais ng mga demonyo na mapasama ang mga tao, inililigaw ng mga demonyo ang mga tao palayo sa anumang kabutihan. Wa yukhawwifu minhu. At si Satanas, dinudulot niya na ang mga tao ay matakot o lumayo sa mga kabutihan na ito. Kumbaga, tinataboy niya yung mga tao palayo sa mga kabutihan. Kay yartakibul awwal wa yatruku thani. Upang magawa nila yung una, ang kasamaan, at iwan nila yung pangalawang nabanggit, ang kabutihan. So lahat ng ito ay dito mabubuod. Sa katulad na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ash-shaytanu ya'idukumul faqar wa ya'murukum bil fahsya.
So dito sa Suratul Baqarah verse two hundred sixty-eight, chapter two verse two hundred sixty-eight, si Satanas, tinatakot niya kayo sa pamagitan ng kahirapan. Tinatakot niya kayo na kayo'y magiging mahirap. O kaya uh, mahirapan sa inyong uh, pamumuhay. At totoo nga ito, na lahat ng tao, kumbaga naghahangad ng ginhawa, at si Satanas ginagamit niya ang natural na katangian na ito ng tao para pagningasin sa kanilang kanilang mga pagnanasa na natutupad sa pamagitan ng pagsuway kay Allah. So tinatakot daw ni Allah ang mga tao sa pamagitan ng kahirapan, at siya ay, dahil dito nga ay nag-uutos ng kahalayan at iba't ibang mga kasamaan at kasalanan. Wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla. Pero si Allah, ang ipinapangako niya sa inyo ay ang kapatawaran mula sa Kanya at ang Kanyang biyaya. Alhamdulillah. Pero nga, maraming mga taong sumusunod kay Satanas kasi yung fahsya, yung kahalayan, ay maganda o masarap sa pakiramdam ng mga tao. At yun nga, sinabi ni Sheikh Omar al-Ashqar tungkol dito, wa takwifuhu iyana al-faqar, at ang pananakot ni Satanas sa mga tao sa pamagitan ng paghihirap, ang isa sa mga anyo nito, bi an yakul, ang isa sa mga anyo nito ay ang sasabihin niya sa mga tao, in anfaqtum amwalakum iftakartum. Isa sa mga anyo nito, sasabihin ni Satanas sa mga tao, kung kayo ay magtutustos ng inyong yaman, kayo ay maghihirap. So tinuturuan ni Satanas ang mga tao na maging maramot, na maging maramot, maging sakim, maging makasarili. Kaya nga itong katangian na ito, yung pagiging uh, maramot, sakim, makasarili, ito na yung isa sa mga pinaka masasamang katangian na pwedeng maging katangian ng tao. Kasi kapag meron siyang ganitong katangian, pwede na niyang gawin lahat, gagawin na niya lahat eh. O meron siyang gustong kunin sa iba, nanakawan niya. O meron siyang gusto, kukunin niya ng persahan. Sukdulang mandugas siya, sukdulang magnakaw, pumatay, o gumawa ng illegal na negosyo, o mga iba't ibang mga ipinagbabawal para lang matupad yung hinahangad niya na pagyaman. At hindi lang pagyaman ang pinagnanasaan ng tao, pati pagsikat, posisyon sa gobyerno, posisyon sa politika, impluensya. O sama na natin yung mga babaero, gusto nila ng babae. O sama na natin yung mga gusto ng bisyo.
Di ba yung pinakamaramot na mga tao, sila madalas yung ano eh, lulong sa bisyo. Kaya nagdadamot kasi yung pera nila, ay pinagdadamot nila para magagamit nila sa bisyo lang. Ganun sila. So isa sa mga anyo na tinatakot tayo ni Satanas sa pamagitan ng kahirapan ay ang turuan niya tayo na tayo ay maging maramot. Na hindi tayo magsasadaka, uh, hindi tayo magbabayad ng zaka, at pinakamasahol dito, yung hindi tayo magtutustos sa mga obligado natin, obligado sa atin na tustusan. Lalo na yung pamilya. May taong ganyan eh. Yung galante sa ibang tao, pero pag sa pamilya, yung asawa niya kailangan ng gamot, pinapabayaan. Yung anak niya kailangan ng tuition, inaasa sa iba. Inaasa sa ano, sa balae, yung pagpapaaral sa anak niya. Pero siya pag nasa labas, galanteng-galante. So yun ay shaitaniya, <laughs> kumbaga na ugali na makasatanas. Oo, harap-harapan, hayagan, siya ay mapagbigay, pero hindi siya nagiging mapagbigay doon sa mga dapat niyang bigyan. Eh, hindi yun ano, hindi yun totoong pagiging mapagbigay. Yun ay pagiging maramot pa rin. At uh, yun ay kumbaga huwad na pagiging mapagbigay, peke, ipokrito na pagiging mapagbigay, pakitang tao na pagiging mapagbigay. At gayon din, inga, sinasabi ni Satanas sa atin, inanfaktum amwalakum iftakartum, kapag kayo ay nagtustos ng inyong yaman ay maghihirap kayo. Wal fahsya'u allati ya'muruna biha, at gayon din isa sa mga anyo na kung paanong si Satanas ay nag-uutos sa atin ng kahalayan, hiya kullu fi'latin fahishatin khabithatin minal bukhli waz-zina wa ghayra dhalik. So, si Satanas naman ay kumbaga tinatakot niya tayo na maghirap at iniutusan niya naman tayo na maging uh, mahalay o masama sa pamagitan ng paghihimok sa mga tao na gumawa ng lahat ng uri ng mga immoral na mga bagay. At syempre kapag immoral na mga bagay, ang pangunahin maiisip ng tao kapag immoral, yung zina, yung pakikipagtalik sa hindi mo naman asawa, o pakikipag-boyfriend, pakikipag-girlfriend, o iba pang mga daan patungo rito, panunood ng malalaswa at iba pa. So kabilang yon doon sa mga fahisha, kahalayan. Pero hindi lang dito, kumbaga, hindi lang limitado dito ang fahisha. Kasi sa Quran, sa konteksto ng fahisha, kapag nababanggit ang fahisha sa Quran, napapaloob dito yung pangkalahatan ng mga kasamaan.
Katulad doon sa aya, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tunay ng sala ay nagbabawal o pumipigil sa tao na gumawa ng kahalayan at iba't ibang kasamaan. Yung kahalayan dito, sabi nga rito ni Sheikh Omar Al-Ashqar, kasama na rito yung bukhol o yung pagiging maramot, na siyang una niya na kumbaga na hinahangad kapag tinatakot niya ang mga tao sa pagtutustos o kaya pag tinatakot niya ang mga tao na sila ay maghihirap kapag sila ay nagtustos mula sa kanilang mga yaman. So ito yung um, mga epekto ni Satanas. Kumbaga mabubuod natin ito, masasabi natin na ano, epekto ni Satanas sa puso ng tao. Pero ang demonyo, meron pa siyang iba pang epekto sa tao. Ang demonyo, meron siyang epekto sa utak, sa pag-isip ng tao. Maaari siyang magdudulot ng uh, pinsala sa katawan ng tao. Maaari siyang, uh, kumbaga, magdudulot talaga ng, ano, ng physical na paggalaw ng mga bagay-bagay at iba't iba pang mga, uh, kumbaga, panggugulo ng mga demonyo na pwede nilang gawin sa mga tao. Yun yung sunod nating matatalakay next week, inshallah. So yung mga ano, yung ilan sa mga makikita natin sa mga horror, totoo nga na nangyayari. Pero hindi lahat. Hindi lahat. So inaalam natin ito nang sa ganun magkaroon tayo ng idea kung ano yung mga may kababalaghan na maaari nating i-attribute nga kay Satanas. Kasi hindi lahat ng kababalaghan ay kagagawan ni Satanas. Kasi marami sa mga kababalaghan, tao ang may gawa. <laughs> Bawo, nawawala yung damit mo, sinampay mo, kailangan naman kunin ng Satanas yun. Anong gagawin niya doon sa damit mo? Eh, may nanungkit nun, kumbaga. So, hindi lahat ng kababalaghan ay Satanas ang may dulot. Pero yung mga yon, lahat yung matatalakay natin, inshallah. Lalong-lalo na yung mga napagtibay mula sa mga batayan. Sa tutuloy natin, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.